Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay susubok ng mga isda dito sa gilid namin. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ito mga idol, kadarating lang po natin dito sa bahay. Galing kami naglambat sa gilid at si Ocyenoh ay nangawil naman. So ayan si Ocyenoh. Nakahuli siya ng <laughs>
Dalawang malaking asugon.
dalawang malaking asugon.
Sulit na sulit.
Ayan oh.
Bali, nahuli natin dito yan. Ito yung pamain natin.
Ayan yung kanyang fishing rod.
Ito yung pamain.
Ito yung pamain.
Yan yung pinang-harvest natin ng mga mamaw.
Ayan oh. Ayan talagang mama ko talaga masasabi yan. <laughs> Lagay mo sa leeg mo.
Sulit.
<laughs> Isabit mo. Bale, ito yung ating lambat na dala.
So, pakita mo rito mamaya.
Yung mga huli niyan, yung mga tinga, hindi na natin yan natanggalan.
Sobrang busy mo ang sino.
Sobrang busy at hindi po tayo
Bisa mo, ngangawit mo.
Ayan, at hindi po tayo nakapagdala ng cellphone. Gawa ng drain po yung ating battery. Ayan. Kaya dito na lang sa bahay.
Dito na natin tinanggalan yan.
Ayan o, ang ganda ng tinga. <laughs> Ay, ang ganda ng tinga ng ating lambat. Ayan, mula doon sa may bandang paraw hanggang sa yan sa tinggaan ay may mga tinga yan.
Ano, sabi mo ito, papakita ko na ito.
So, ayan. Ipapakilo na ni Ocyenoh.
Tanggalin natin sa konsignasyon.
Ayan. Ikaw na lang.
Oo.
Ayun, siya na lang daw. At ito, itong mga huli natin na to ay dito na lang natin tatanggalan yan.
Susi.
At yan, habang nangangawil naman si Ocyenoh, ako naman ay nabisi sa pangingilaw ng hipon. At yung mga alimasag. Ayan, meron pa akong nahuling isang pirasong alimango. Yan talagang pinush ko talaga na mahuli mga idol dahil wala talagang kukuha niyan. Dahil si Ocyenoh ay busy sa kanyang pangangawil. So talagang hinuli ko <laughs> talaga siya. So bahala na kung masipit. Pero thanks God, hindi naman nangyari yon. Nakuha natin ng maayos. At meron din ako nakuha dito na blue crabs. Ayan. Nasaan na? Ito.
Ayan, lalagay natin sa planggana para makita niyo mga idol. Ay, hindi ko muna pala mailalagay. Wala pa si Ocyenoh dahil nagbenta siya nung ating asugon. Ayan, pagdating na lang. At siya din yung magtatanggal nitong mga tinga dito sa ating lambat. Ayan, talagang napakaganda talaga ng biyayang binigay sa atin ngayong gabi na to. Ito na, dito na si Ocyenoh. At ito yung ating kinita sa asugon na kanyang huli. Ayan. Hindi tayo nakakalaot ngayon dahil nga walang pahuli. So, mahigit isang linggo na tayong hindi nakakapaghanap buhay. At thanks God sa biyayang binigay sa atin. At ito, sisimulan ng tanggalan ni Ocyenoh ng mga tinga yung ating lambat. Talagang sipag lang talaga mga idol. Ayan, tingnan nyo naman. Binigyan tayo ng maganda. Ay! Binigyan tayo ng magandang biyaya kahit nandito lang tayo sa gilid. So, wala tayong konsumong ginamit.
Sipag lang.
Sipag lang talaga.
Sipag, sipag lang. Sulit, biruin mo, sa gilid lang tayo. <laughs> Nakamagkano, nakalibo pa tayo.
<laughs> Daig pa natin yung lumaot.
Naglibang lang eh.
Nung nakarang laot natin, asin talagang totaling wala tayong pinakilo. Dalawang sunod yun. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin po kami tumetesting dahil yung mga nagsisilaot dito sa lugar namin ay mahina pa rin.
Medyo mahina pa rin.
So yung iba, wala talagang pinapakilo.
So ito, sa gilid lang.
Tapat-tapat lang din.
Nakadali tayo. Tanggalan muna natin.
Ayan, ang gaganda ng size ng ating mga aligasin, oh.
Aligasin ng banak.
Tataba. Ayan, expert si Ocyenoh sa pagtatanggal. Kaya talagang hinihintay ko siya para siya yung magtanggal niyan.
Buti maganda yung kumalma ngayon eh. Ilang araw ding malakas kasi, kaya hindi tayo.
Oo. Ganda ng kalma.
Kaya lumabas yung mga halimaw na asugon eh. Yung mga mamaw.
Sayang mga idol, naka 10 strike si Ocyenoh.
Strike. Di na ilan.
Kaso hindi na landed.
Isa yung sukat sana nila eh.
Oo.
Kala mo mga batang naglulundagan sa tubig yung mga ano, asugon.
Habang nasa lambat niya ako, nagugulat na lang ako sa ano, nakakawala sa'yo. Lalakas ng ano, pagaspas.
Lulundagan.
Yung bulwak niya ay
Sabi ko nga, isa pa, isa pa. Hindi mahagip. Tayo bumibitaw. Asahin ko nga yung kawil ko nun. Hindi siya mahagip sa ano.
galing. Wala tayong kaalam-alam na bibigyan pala tayo ng ganitong biyaya. Ayan.
Sayang lang, di tayo nakapagdala ng cellphone din natin na.
Iyon nga lang, oo. Ayun lang talaga yung pinanghinayangan namin mga idol.
Di na anuhan natin yung... Di nadala yung cellphone.
Dahil itong cellphone natin kasi ay hindi nakisama, na-drain. Kaya no choice kami kundi iwanan talaga siya dito sa bahay.
Yan, kaya dito na lang din tinanggal tong mga tinga na to.
Kasi pag dun, wala rin. Di mabibidyoan.
Oo. Yan.
Pero ayos din naman. Maganda yung ano.
Para ma-share namin sa inyo yung aming ganap dito sa gilid habang hindi pa nakakalaot. Dami niya na, no? Nadagdagan pa yata yung kanina, no?
Oo. Dagdagan pa yun.
Nung tinesting ko.
Ay, nung gabi na, tindi ng aligasin sa laot eh. Kaya tindi ng asugon.
Ayun.
Maririnig ko yung kawan nila, tindi ng kawan.
Tingnan nila na bangka, lagi kang nga nakaka-strike eh. Kaso nakakawala.
Wala, sayang. Manahimik ka, Boris.
Ayan, patapos na yung isang panyo natin na tanggalan. Ito na yung natanggal sa kanya.
Bali na natanggal na lang.
Sa isang panyo pa lang yan, mga idol. Ayan. Itong susunod na isang panyo natin ay madami kaysa doon sa tinanggalan natin na yan.
Ang tanggal.
Ito talaga, maganda yung tinga. Ito yung nasa may bandang laotan, no? Ito kasi naunang lambat na yan, nasa gilid yan. Ito yung nasa laot. Ganda. May mga tuakang po. Kung madami nga sana to, pagkukuhanin ko eh.
Sarap yun.
Sarap sa ano, sa dahon ng gabi eh. Ibabalot dun. Paksiw. Ang dami oh, mga idol oh.
Bigat eh.
Ang dami.
Kailangan natin tanggalan to.
<laughs> Ang dami. Nakakatuwa. Ay, nadagdagan nga yan.
Ang dami nga nito.
Hindi yan ganyan kanina.
Pinagdatingan yung mga bangka yun. Pumasok pa sila.
So, habang nangingilaw kasi ako mga idol, pinupuntaan ko pa rin yan. Binibisita ko pa rin yung lambat natin kasi pinapagpag ko. Pag matagal kasing nakarya at merong alon,
Dumi-dumi.
dumudumi yung lambat. Nagpuputik siya. Kaya kailangan talaga laging papandawin, laging titingnan. Binibisita ko rin siya palagi kahit busy ako sa pangingilaw. Pinapasyalan ko pa rin to. Ayan, yung huling pasyal ko sa kanila, hindi pa yan ganyan kadami. Pero alam kong maganda na talaga yung tinga doon sa bandang laot. Ang gaganda talaga ng mga size. Oh, ang tataba. Oh, tataba nila.
Nawit na.
Oh.
Laki.
Sarap ihaw na ito. Ang hirap lang pag nagbalumbon, kailangan hanapin mo kung saan lumusot kasi mapapagot yung mata pag pinilit mong palusutin.
Palusutin.
Lalaki.
Ayan o.
Ayan.
Ganda ng tinga.
Ano kasi biglang kalma eh. Kaya biglang labas yung aligasin.
Tuwang-tuwa sila. <laughs> Daming isda.
Eh, ilang araw din malakas sa hapon, di ba? Apat yata eh.
Ngayon nga lang tayo nakapag ano eh.
Sanay malakas tuwing hapon.
Nakapangisda.
Kaya, nung pagkalma, ayun, naglabasan na sila sa batuan.
Ayun, naglibang lang tayo pero binigyan tayo ng pangbenta.
Mabenta pa.
<laughs> Nakakatuwa. Ayan.
Payari na tayo.
Natapos din. Meron pa ayan.
So, last ball. So, ayan lahat ng ating nakuha.
Ayan lahat oh mga idol oh. Napakagandang biyaya ang binigay sa atin. At meron pa tayo yung nailawan ko. So hindi ko mailabas-labas dahil nga baka tumakas yung alimango. <laughs> Maghahabulan kami dito niyan. Ayan, gagawin naman dyan.
Banlaban natin.
I-sprayan niya ng tubig.
Banlaban natin para mawala yung lansa at hindi maging magato. Kasi laging babad sa alat, tumitigas yung lambat at humihina, dumudupok, lalo pag nabibilad.
Dami nang hinuli ng lambat na yan, no?
Kaya sulit na sulit na to. Talagang ito yung sinasabing sulit na sulit at kumita pa.
Tapos, nangingipit.
Ayan na yun. <laughs> Ayan na oh.
Ang dudukwang.
<laughs>
So ito banda rito hipon. So ito naman yung mga hipon na nailawan niya. Dami rin pala eh.
Ang dami, hindi ko nga pinatulan dahil nga pa ano ko, binabantayan ko yung isdang huli mo.
Pangsahog na sa dulo.
Nakapuntaan kasi nung aso mga idol, kaya talagang lagari tayo. Punta ako doon sa pesto namin kasi nandun yung isdang malaki na yun, yung asugon. Tapos mangingilaw ako, pumamaya nun, pupuntahan ko naman yung lambat, bibisitahin ko. Ayan o. Pero kung nakapag-concentrate tayo, nakapag-focus tayo sa pangingilaw ng hipon, mas madami pa dyan yung ating mahuhuli. So ayan po mga idol, inyo pong napanood at nasaksiyan yung isa na namang makabuluhang paglalambat namin sa gilid. Yun nga lang ay hindi natin nabidyoan yung ating pagbaba sa dagat dahil itong ating phone ay talagang <laughs> na-drain. So iniwan natin naka-charge kaya dito na lang namin kinontinue yung pagtatanggal. Yan, pati yung nahuli ni Ocyenoh sa kanyang kawil. Ayan, napakaganda pong biyaya ang na-receive natin sa gabi na ito. At kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!